Ayan mga kapobs, nandito ngayon ay nagtatabas.
Maaga pa lang, nasa trabaho na si Kuya Sunny. Siya ay isang katutubo na nakatira sa Bulalacao, Oriental Mindoro.
Lapitan natin Kuya Sunny, ano.
Pagkatapos ng maghapong pagtatrabaho, walang ibang iniisip si Kuya Sunny kundi ang pamilya.
Bibili na po si Kuya Sunny.
Sa kanyang sahod, bumili na agad siya ng bigas para sa pamilya.
Ayan. Grabe Kuya Sunny yung daan nyo dito, ano? Sino kasama Kuya Sunny ng anak nyo kapag pumupunta sila ng school?
Silang dalawa.
Silang dalawa. Ilang taon na yung kasama nung dalawa mo? Ilang taon na yung dalawa mong anak na magkasama?
10 ngayon.
10 taon yung isa. Tapos yung isa, 8 taon. Grabe ano, mga kapobs. Grabe yung daan at determinasyon ng mga bata, oh. Araw-araw ganito yung nilalakad nila dito Kuya Sunny. Pag tanghali Kuya Sunny, nagbabaon na lang sila. Oh, nakakapagod din. Ayan mga kapobs. Medyo hindi na ngayon maputik ano Kuya Sunny. Pag nadulas yung anak nyo Kuya Sunny, hindi naman umuwi. Talagang determinado talaga silang pumasok ano. Eh mga kapobs, nandito na tayo sa bahay nila Kuya Sunny. Yan.
Ito naman ang kanyang anak na si Siner. Maaasahan na ng kanyang ama at ina sa mga gawain sa bahay. Siya na ang nagsasaing, umiigib ng tubig sa balon at magpapakain sa kambing at mga baboy.
Ayan mga kapobs. Yung anak nila Kuya Sunny. Yan. Kinukuha na nila yung alaga nilang kambing. Ayan. Ilan ang kambing nyo dito, Toy? Ilan ang kambing nyo? Ayan, nahihiya yan. Tatlo. Ayan, tatlo na daw mga kapobs yung kanilang kambing. Makikita nyo mga kapobs yung kambing nila. Ito. Ayan.
Dato ron gahanin sa labuhan, ginaano ko man na dito sa ma pagkaon. Dato ron halin tayo.
Ang sisipag ng mga anak nyo, ate, kuya.
Ayun talaga sila ang gawain nila, wala namang pasok.
Ayan.
Martes pa naman pasok nila yan.
Wala pong pasok. Ayan.
Martes. Parang sa Martes may pasok.
Ayun mga kapobs, oh. Kinukuha na po nila yung mga kambing. Dahil hapon na po, ayan.
Pati mas balay sner.
Palubog na po yung araw. Ayan. Matigas po ang ulo mga kapobs ng kambing nila, kaya sundan po natin. Ayun oh, si Tutoy. Mga kapobs, dalawa-dalawa yung hawak. Ang dami na mga kapobs ng kambing nilang alaga dito. Ayan. Yan na po mga kapobs. Ayan mga kapobs. Napakasipag talaga ni Kuya Sani, ano mga kapobs. Pagkatapos niya pong magtrabaho, eh dito naman po sa kanilang taniman. Ayan. Kuya Sani, hindi ba kayo napapagod?
Ay, hapon lang.
Hapon, ayan. Sanay na siguro to si Kuya Sani mga kapobs. Tuwing hapon, Kuya Sani, ganito yung ginagawa mo pagkatapos mo magpaaraw.
Oh, amat-amat. Bago trabaho.
Ayan. Dahan-dahan, utay-utay daw mga kapobs. Yan. Ito po yung taniman nyo Kuya Sani, ano?
Pag walang trabaho, itong gawa ko.
Ito yung ginagawa nyo. Ayan. Bali, mga kailan, tansya nyo, Kuya Sunny, mga kailan kaya ito ma-harvest?
Ay, mga 2 buwan pa ito.
Mga 2 buwan pa po. Ayan. So, pagka wala pala kayong paarawan, dito kayo.
Oo.
Dito kayo nagtatrabaho. Ayan. Ayan mga kapobs. Yung kaingin. Kaingin ito Kuya Sunny, ano?
Ingin.
Kaingin nila Kuya Sunny. Ayan, napakalawak po. Napakasipag talaga ni Kuya Sunny, mga kapobs. Ayan po. Ito po yung kaingin nila. Kuya Sunny, may times ba na maganda rin yung ani nito or wala kayong inaani minsan?
Minsan, hindi man masyadong ano eh.
Mahina ang ani.
Ang pagtatrabaho sa sakahan ay paminsan-minsan lamang.
Paano ang sistema nyo kapag mahina yung ani nito?
Kaya dito sa bundok, nagtatanim na sila ng mais at gulay.
Naghahanap.
Hindi na. Tanim ng balinghoy.
Nagbalinghoy. Ayan. Ang balinghoy po sa amin mga kapobs, Bisaya po yan. Yan po ay kamuting kahoy. Ibig sabihin kaya sa alternative nyo ay hindi lang itong mais yung tinatanim nyo. Meron din kayong ibang mga tinatanim. Eto kaya Sunny, ube, ayan.
Itong balinghoy, itong ube oh.
Tanim nyo rin po ito. Ayan mga kapobs. Gaano naman katagal kaya Sunny bago nyo mapakinabangan yung mga ube na yan?
Ay, isang taon yan.
Isang taon. Tagal pala ano.
Tag-araw yan.
Pag tag-araw, ayan. Pero itong mga mais nyo, tansya nyo ay nitong 2 buwan.
2 buwan.
Ayun. Magandang araw mga kapobs. Nandito tayo ngayon kila Ate Nimpa at kila Kuya Sunny upang maghatid ng tulong pinansyal galing po sa Pigaro and Friends. Ate Nimpa, kamusta po kayo? <laughs>
Ayos lang. <laughs>
Ayan mga kapobs, may bago po kayong anak, ano, bagong silang. Kailan na po yan?
Nung ano lang, June 30.
June 30. Bali ilang araw na ano ngayon, June.
Magdalawang linggo.
Ayan, magto 2 weeks na po.
<laughs>
Kamusta naman po kayo?
Ayos na.
Kamusta naman po yung si Senor? Tsaka yung mga kapatid niya po.
Okay lang naman sila. Gaaral naman sila ngayon dahil may ano sila, National Learning Camp, parang pinakasummer siguro nila yon. Nagsimula nung July 2.
Opo.
Tapos ngayong linggo naman hanggang 19 lang. Tapos na ulit.
Tapos na po. So, ibig sabihin po, pumapasok po pala sila Senor ngayon. Bali, kailan po talaga yung resume ng ano nila, ng pagpasok po?
Pasok sila. Sa July 29.
July 29. Back to ano na naman. Ito si Senor, ano? Ayan, dito ka Senor, dali.
Yung kapatid ko yun. Yung kapatid niya yun ang kuya, gasaing.
Ayun, si Senor. Dito ka Senor, dali.
<laughs> Gasaing.
Si Kuya Sunny po. Ay, ayun.
<laughs>
Kuya Sunny.
Ayun po mga kapobs, si Kuya Sunny. Dito kasi nagdali.
Nagsaing. <laughs>
Yan. Nagsaing po mga kapobs si Sener. Napakasipag talaga ng batang ito, ano. Ayun, Kuya Sunny. Talagang mahiyaan mga kapobs si Kuya Sunny, ano.
Silang ko.
<laughs> Dito na lang Kuya Sunny, kahit dito. Sener, kamusta ang pag-aaral mo? Okay lang ang pag-aaral mo. Anong grade ka na? May crush ka na ba? Yan. Ayan. <laughs> Joke lang ha. Wag muna magka-crush. Okay lang magka-crush. Ha? Wag lang yung sobra. Ano? Sener, kamusta naman yung pag-aaral mo? Ayan. Kamusta naman yung mga grades? Kamusta naman po yung mga grades ni?
Maayos naman po.
Ay, nasa honor student po ba siya? Ano?
May award lang po siya.
Wow, galing naman. Ayan, galing naman. Kamusta naman po si Kuya Sunny bilang asawa po sa inyo?
Ayos naman po kasi nagtrabaho naman siya araw-araw. Tapos pag uwi sa bahay, nagpunta sa taniman para magtanim ng pananim namin dahil ngayon ay oras ng pagtanim.
Opo.
Panahon ng tanim.
Matagal.
Kagaya ng mga mais.
Opo, opo.
Mga balinghoy.
Ayan. Yung mga pinakita po natin kanina mga kapobs. Yung mga tanim nila Kuya Sunny. Tapos, makikita din po natin sa naunang video is si Kuya Sunny po, nagpapaaraw talaga. Tapos pagkatapos ng paaraw niya, pagka wala siyang paaraw, eh dito siya sa kanilang tanim. Ang tawag po dito mga kapobs sa amin ay palay, kaingin po, kaingin system. Kung minsan palay kaingin, kaya tinatawag na palay kaingin kung palay yung tanim. Since ito po ay mais, mais kaingin. Ano po? <laughs> Tama ba?
Mais lang kasi yung tanim.
<laughs> Ayan. So ngayon po Ate Nimpa, na nandito po kami para ibigay po ang tulong pinansyal galing po sa Pigaro and Friends. So ang ibibigay po sa inyo na
Wait lang, wait. Sige.
Andito po kami, Ate Nimpa at Kuya Sunny, para ibigay ang tulong pinansyal galing po sa Pigaro and Friends. So bali ang iaabot po namin sa inyo ay food allowance na 1,000 from month of June and month of July 1,000 din po. Tapos sa month ng August naman po is 2,000 pesos and kasama po yung mga miscellaneous needs ninyo. At 1,600 pesos para po sa clothing, shoes, sa mga damit po at sa mga school supply ni Sener. So, bale in total po nito mga kapobs is 5,600 pesos. So, iabot ko na po sa inyo, ano po.
Ayan. Bali, 5,600 pesos. Sa inyo ko na po, Ate Nempa, ibibigay. Ano po? 1,000, 2,000, 3,000, 4, 5,000, 500, 600. 5,600 pesos po mula sa Figaro and Friends. Pasalamatan niyo po. Ano po yung masasabi niyo sa Figaro and Friends?
Maraming maraming salamat po sa Figaro and Friends dahil patuloy po yung kanilang suporta sa pag-aral ng aking anak na si Sinel. At gagamitin ko naman po ito sa maayos na pangangailangan ng aking anak. Maraming maraming salamat.
Ayan, maraming maraming salamat po sa Figaro and Friends. Kaya Sunny, ano po yung gusto niyo sabihin sa Figaro and Friends? Ayan, masyadong mahiyain talaga mga kapob si Kuya Sunny. Kuya Sunny! <laughs> Ayan mga kapob, so labis po kami nagpapasalamat. Nagpapasalamat po kami, lalong-lalo na po sa sponsor sa Figaro and Friends. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana po ay patuloy na hindi kayo manawa, lalo na po sa pagtulong, lalong-lalo na sa mga taong nangangailangan ng tulong. Okay. Magandang hapon, magandang araw. Ulit, ulit.
Sana all, sana all, sana all.
Cut mo na, Nor.
Sana all, sana all, sana all.